Ang employer niyo, sir, A C Broso Contractor. Paano ang sweldo niyo, sir? Kayo po ba ay arawan, lingguhan?
Arawan po. Ay, lingguhan po, lingguhan.
Arawan.
Tuwing Sabado po dapat ang sahod namin, ma'am.
Lingguhan.
Pero one time lang po kami nakasahod ng buo.
Mhm.
Tuwing pinapasahod po kami nila, ma'am, bali lang po. Minsan po isang libo, dalawang libo, yun lang po binibigay namin linggo-linggo.
Ling- Mali ang ginagawa ninyo, ma'am. Sana po alam ninyo yung kamalian na inyong ginagawa kasi hindi po responsibilidad ng mga trabahante natin, ng mga construction worker na mamalimos sa kanilang sweldo.
Maghanap muna ako ng paraan para makabigay ako sa kanila.
Sige po.
Ah, hahanap ako ng para sa solusyon na yan, ma'am.
Okay.
Ngayong araw po ay personal na nagtungo sa ating tanggapan si ah, Ma'am Mercy Odvina, ang inyong ah, project manager sa construction site na pinapasukan nyo. So, si Ma'am ay pumarito upang tuparin ang kanyang pinangako na isisettle niya ang mga balanseng sahod na inireklamo nyo dito sa aming tanggapan sa Raffy Tulfo in Action kahapon. So ngayon, after nating compute lahat at isettle yung dapat bayaran, tayo ay nag-come up sa total na twenty-eight thousand two hundred fifty-nine. Si Ma'am naririto at may nais ding sabihin para sa inyo na naagrabyado nitong hindi pagpapasahod ng tama.
Yun lang naman masasabi ko, ma'am. Kami mayroong atraso sa tao. So, two weeks namin silang hindi napasahod ng maayos dahil sinisettle namin yung aming company na i-take over na lang gawa ng palugi na siya. So, bilang isang P M nila, so hindi namin kailangan bumunot ng bumunot. So, sa makatuwid, nung habang pinag-iisipan namin kung anong gagawin, nagkaroon kami ng atraso sa kanila. So, kailangan namin harapin yun. O, humihingi kami ng pasensya sa kanila sa nangyari doon sa Ano, pero gusto ko lang din iklaro na hindi sila pinalayas sa site. Bagkus po ay inadapt sila ng kabilang site para may assurance sila sa akin na makakuha nila yung nararapat para sa kanila. So hindi po sila pinalayas doon. Uh, yun lang po ang inaano ko. Uh, kami po ay nagkaproblema sa pasahod sa kanila pero hindi sila pinalayas sa site.
So ma'am, personal kayo nagtungo ngayon upang i- i-settle yung, da- yung mga atraso nyo dito sa mga construction worker natin sa pangunguna ni Sir J R Adrale at yung iba pang mga construction worker. Tama, ma'am?
Personal kaming nagtungo dito para ayusin po yung aming atraso sa anim na tao na nandirito po. Uh, bagkus po may mga balanse pa rin kami sa iba pero inaayos po namin. Uh, yung project na yon is continuous naman pero naka-take over na sa iba. Mm.
So ma'am, after nung ano, nung ating ginawang pagsesettle kanina, so ang napag-usapan is meron po tayong maisesettle ngayon na fourteen thousand five hundred para po dun, dito sa anim na tao na may mga may pagkakautang sa sahod, di ba po? Uh, dun sa na-compute po natin, meron tayong twenty-eight thousand plus na dapat isettle sa kanila, pero since ang kaya nyo lang pong isettle ngayon is fourteen thousand five hundred. So ngayon, Sir J R, tayo po ay nag-come up sa kasulatan, nagkaroon po tayo ng uh, agreement rather na ang uh, kalahati ng inyong sosweldohin ay isi-settle ni ma'am before October eight na ipapadala niya sa pera padala. Okay. So ito sir, ma'am, uh, kung maaari po mag-start na tayo sa pagbibigay po nung uh, kanilang mga sahod.
one, two, three, thirteen, fourteen, fifteen thousand po ma'am.
Wala naman akong problema sa kanila, ma'am. Naging maayos naman sila doon sa trabaho na nila sa site. Ang naging problema ko lang sa kanya is hindi na po nagtutugma yung aming payroll tsaka labas ng aming billing kaya nagka-problema yung aming pasahod sa kanila. So yun lang. Humihingi ako ng pasensya.
Uh, sir, meron ba kayong mensahe para kay Ma'am Mercy?
Ang mensahe ko lang ma'am para sa kanila ma'am is sana hindi na maulit yung ganito at sana mapasahod lahat yung mga naiwan pa namin kasamahan na nandun sa isang site at yung mga nakauwi na dalawa. At ito pa rin po yung pangako nila sa amin base sa aming kasulatan, uh, inaasahan din po namin para po din sa mga pamilya namin ma'am na nag-aantay. Sana po matupad. At salamat din at naging bahagi rin sila sa ano namin, nakasama rin namin sila sa trabaho ma'am. Maraming salamat din po kay Idol Raffy at sa lahat ng bumubuo ng R T I A sa pagtulong sa amin upang matanggap din namin itong nilapit namin para sa kanya at makuha yung dapat na rapat na para sa amin.
Ma'am, kami po ay nagpapasalamat sa inyo sa pagtupad po nung inyong ipinangako na pagsettle po. Although kalahati pa lang to, kami po ay umaasa na pagdating po ng October eight ay maibibigay nyo po yung natitira pang kailangan nilang ma-receive.
Uh, yes, ma'am.